Mga kabonsai, ito na yung nahunt natin na mga materyales. At ito yung bayabas. Binawasan po natin ng mga mahabang ugat. At pagkatapos nito ay ilalagay na natin siya sa training pot niya. Ito. At ito po yung kanyang style. Full cascade po. Ayan, natuwa tayo dahil napakaganda ng sayaw ng kanyang trunk. Talagang nang nakuha natin siya ay nakabaluktot na. Tapos ito naman yung inyam. At ito tinatawag din sa Oriental po na kinyam. Ayan po, at binawasan natin ugat, masyadong mahaba. Ayan, tsaka yung mga sanga niya, tinanggal na natin. Ayan o. Ang ganda rin dahil yung kanyang sayaw ay talagang natural na natural. Tapos ito yung tamarind. Ayan o. Tatanggalin natin yung sanga na to, itong malaking sanga. Iwan natin yung isang sanga na maganda ang sayaw ito. Iwan natin yan. At ayun, medyo matigas talaga ang sampalok. Ayan, tinanggalan na rin po natin ang sanga. Ayan o. At kailangan nating lagariin yung malaking sanga. Hindi kakayanin ng gunting natin yung malaking sanga na to. Ayan o. Lalagariin po natin yan mga kabonsai. Hindi kayang katirin. Ayan po, at kumuha na tayo ng lagari. At umpisa na nating lagariin yan mga kabonsai. At ayun, natanggal na po natin yung isang sanga na malaki. Ayan o, natanggal na po. At ito na yung itsura ng ating tamarind. Ayan o, mas gumanda yung sayaw niya at forma mga kabonsai. Ayan o.
Tapos ito ay sampalok din mga kabonsai. Pang mini bonsai natin to. Ito naman ay nakabuka yung kanyang mga ugat kaya ilalagay natin siya sa isang bato. At tinanggal na rin natin yung mga sanga niya at mga dahon para panibagong sibol ulit. Ayan ang mga kabonsai. Ayan, natanggal na. Yun. Ayan, yan ang magiging forma niya mga kabonsai. Tapos, ito naman yung pandakake. Sobrang haba ng ugat niya kaya yung pinutol na natin. Tapos itong mga sanga na to, pipili tayo ng ititira. Yung iba ay tatanggalin na natin para mas maganda yung forma niya. Ayan o. Hinahanapan natin ng mas magandang sayaw mga kabonsai. Ayan o. Ayan, tinanggal na natin ito. Itong malaki na to. Yan. Pati ito sa gitna na to. Iwan natin yung magkabilang side. Ayan. Yan ang forma niya ngayon. Ito po yung pandakake. Ayan. Ayan na. Tapos ito yung pinaka-last po natin, yung duhat. Etong duhat na to ay talagang nabonsai na po. Kasi nga ay nasa tabing kalsada to, lagi siyang natatabas. Kaya yun, hindi na siya lumaki. Lumaki na lang yung puno niya pero hindi siya tumaas. At nagkakaroon siya ng maraming sanga dahil lagi siya napuputol. Ayan o. Tinanggalan na rin po natin ng mga sanga ang duhat. Ito po yung kauna-unahan nating duhat na bonsai materials. Ayan o. Ayan. Yan ang magiging forma niya mga kabonsai. At ayun, natapos na natin. Ilalagay na natin siya sa kanilang mga training pot. Yun mga kabonsai. Uh, tapos na rin. Nagdinilig na natin ang mga ang ating mga bonsai materials sa kanilang mga training pot. Ayan o. Yan mga kabonsai. Ayan na po mga kabonsai. At pagkatapos nito, ilalagay na natin siya sa isang lugar na hindi magagalaw.
At ayun mga kabonsai, pagkalipas po ng three weeks, ito na yung update ng ating mga nahunt na bonsai materials po. Ito yung bayabas at may mga shoots na po siya. Ayan o, medyo matagal siyang sumibol kasi matigas yung kahoy ng bayabas. Siya yung pinakahuling tumubo. Ayan o, ito naman yung ating duhat. At nakakatuwa, makapal na yung dahon niya at malulusog. Siya yung kauna-unahang sumibol ang mga sanga, ang duhat. Ang duhat po pala ay mabilis mabuhay at hindi, hindi siya maselan. Madali siyang nabubuhay. Ayan o, nakakatuwa ang duhat na to. Tapos, ito naman yung tamarind natin mga kabonsai. Mga kabonsai, sa karanasan po natin sa tamarind, medyo mahirap siyang mabuhay, lalo na pagkagaling sa hunt. Hindi katulad ng buto na itatanim mo. Pero pagka ganito, sa karanasan po natin ay medyo maselan siya at karamihan ay namamatay po. Ito naman yung inyam or kinyam. Ayan o, ang ganda ng kanyang sayaw at ganyan talaga yung itsura po niya nung nakuha natin. Ayan, ang ganda ng trunk niya. Natural yung kanyang baluktot. Tapos ito naman po yung ating pandakaki. Ang dami na rin po niyang sibol. Ayan o. Madali rin po pala siyang mabuhay. At hanggang dito na lamang po mga kabonsai. Huwag niyo pong kalimutan na i-like, i-share at mag-subscribe po sa aking channel. Hanggang sa muli po, lagi kayo mag-iingat at God bless po sa inyo.